So guys, welcome to Sealine! Oh, hinihingal pa ako. Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, sa episode natin ngayong araw, mag solo fishing adventure naman po tayo. Yung pupuntahan natin na spot, eh, yun po ang isa sa pinakamagandang beach resort dito sa Qatar. Yun po yung Sealine Beach. Guys, so tagal din natin hindi nakabalik doon. So sana makachamba tayo ngayon doon. Okay, so day off na rin natin bukas. Time check natin is 10:30 ng gabi. Tamang-tama na to. At hanggang bukas na agad tayo ng umaga umuwi. Okay. So guys, biyahe tayo. Samahan niyo ko ngayong araw ha. Stay tuned guys. <gasps> Sorry guys! <laughs> Hindi ko nakita yung hump. Masyadong excited. Okay guys, so andito na po tayo sa Sealine. So dito na rin po ako nag-set up ng gamit sa loob ng sasakyan. Kasi kami nagpatutugtog sa may labas. Baka makapira tayo, sayang lang. So try natin maglusong mamaya. Okay? So go action cam natin. Okay? So start na tayo. So dito po tayo banda sa gitna. <laughs> Okay. Ito yung ginawa ko kanina ng mga na pang ano ko, lagayan ng mga isda kung sakali makahuli tayo. Yan. Para hindi na tayo balik ng balik dun sa may ano, sa pangpang. Malamig lang yun ng tubig guys. Lamig ng tubig. Eh. Fish on tayo guys. Fish on tayo, fish on. Nice one. Nice one. Nice one. Fish on tayo guys.
Ano kaya to? Ayan. Uy, Sheri. Maliit na Sheri guys. <laughs> Maliit na Sheri. Ayan oh. <laughs> Unang huli natin. Maliit na Sheri. Pwede na to. Pwede pang prito-prito natin. Okay, unang huli natin. Ayan. Sheri. Okay. Nabinyagan agad yung lagayan natin ba? <laughs> Ayos. Ay, ganun pa rin. Sheri pa rin guys. Okay. Sheri. Malaki ng konti dun sa unang kuha natin. <laughs> Okay. Pangalawang kuha natin. Ayos. Okay guys. Fish on ulit tayo guys. Pangatlong huli natin. Eh, ganun pa rin guys. Sheri pa rin. <laughs> Pero ibang species ng Sheri. At saka medyo palaki ng palaki guys. Oh. <laughs> Palaki ng palaki. Okay. Palaki guys ng palaki yung Sheri natin. Ayos. Yan. Ganda. Okay. Tatlo. So dito sa gilid ko guys, ayan, marami din nagfi-fishing oh. Ayan. Tapos doon din sa kabila, meron din. Ayan. May mga nagka-crabbing din. Ayan. Okay na kasi yung tubig eh. Okay guys. Ano kasing isda to man? Ito may spot sa buntot. Basta to. Ganda isda nito. <laughs> Ayos. Ayos, ayos. Marami tayo.
Oops, malaki-laki to guys. Uy. Ay, putragis na yan. Nakawala. Ayan, dyan siya. <laughs> Sheri ulit. <laughs> Daming sheri na maliliit guys. Oh. Time check po natin guys, ano na, 5:50 na ng umaga. So nakarami-rami na rin po tayo. Naka-sherry tayo, pero mga ano lang, mga good size na rin ng mga sherry. Tapos may isang isda kanina doon na hindi ko kilala kung anong isda yun. <laughs> Tapos may nura, ganun. At least nakarami-rami po tayo. Nag-wading tayo kaninang ano, nung mga low tide pa lang. Nag-wading tayo. Doon tayo nakarami. Kaya lang hindi ko na kinaya yung lamig. Lamig ng tubig ngayon. Grabe. Okay guys, special thanks pala at shout out sa mga bagong supporter natin na nakipagkilala sa atin doon. Yung isa, yung Pilipino, nakalimutan ko yung pangalan mo bro, pero pasensya na. Pero shout out sa iyo. Okay, andito yung mga picture nyo, papakita ko na lang. Pati yung tatlong mga ano kanina, hindi ko alam kung lokal yun o ano yun. Nagpa-picture din sa atin yun, at saka mga nakasubscribe na rin pala sila sa atin. So shout out sa inyong lahat at thank you. Love you all. Ito sila oh. Lamig. Pero ang ganda dito guys, okay? Yung pwesto natin, dito tayo sa may yung parking area ng Sealine, doon banda. So pagdating nyo dito sa ano, dito yung sa may bundok-bundok na sanddunes. So dito sa harap niya. Okay? So kapag mga low tide, pwede kayo maglakad ng kaunti, siguro mga lakad kayo ng mga 20 or 30 meters para makahagis kayo ng malayo, para maabot nyo yung parang ano dun, parang may May malalim na part. So doon tayo kanina nakahagis, doon tayo nakachamba ng mga Sheri natin. Okay. So magandang pwesto guys. Kaya lang sa ngayon, mga hindi pa masyadong malakihan yung mga Sheri, pero okay na rin siya. Pang ulam-ulam lang. <laughs> Lamig. <laughs> Okay guys, so share ko rin sa inyo yung spot na to sa mga bago pa sa ano natin dyan. Okay? Ngayong taglamig, mas maganda kapag kung mag-wading kayo. May kumakagat guys sa rod natin. Tingnan natin. Yun, sayang. Yun ang sinasabi kong dyan sa unahan, yung may pagganon. Pag hindi nyo agad maano yung isda, minsan doon sumasabit, kaya natatanggal. Ang dami ko na kaninang nagka ganyan. Sayang, <laughs> natatanggal. So, dyan sa kabila, meron din mga nagpa-fishing. Mula din sila kagabi yan. Tapos, dito na sa kabila, dami ng mga nagfi-fishing. Yan. <laughs> Ayan. Marami tayo ng long nose emperor snapper. Grabe, dami isda. Sunod-sunod yung kagatan natin. Oh.
Sherry pa rin. Weekdays pero ang daming tao. Oh. Daming naligo. Pucha. Daming nagfi-fishing. Ayan na, pasikat na si Haring Araw. Wow. Ganda. So, maya-maya akyat tayo doon para maipakita ko sa inyo yung buong sea line. Okay. Ayan yung rod natin doon. Ano? Guys, ganda. Hingal na ako. Ito yung kabuuan ng sea line guys. Yun, mga sanddunes. Pinaglalaroan ng mga lokal ng kanilang mga 4x4. Oh. Hanggang doon sa kabila. Ganda. Yun. Sarap dito. Ganda. Okay. Tayo sa taas. Oh. Oh. So guys, welcome to Sealine! Okay. Guys. Oh, hinihingal pa ako. Kulang talaga tayo guys sa practice. Oh. Pambihira, puro na kasi tayo fishing, di tayo nagbabasketball. Ganda. Okay. Balik tayo sa rod natin. Baka tinangay ng isda yung rod natin guys.
Small one. Sheri. Yeah, small one.
Oh, so which one to
Huh? So big it in the
No.
But maybe you just throw like here.
No,
Because there, like, there's
I have glasses. I can inside.
yeah.
Just down there.
Yeah.
Like,
Ah, yeah, I look at that.
Come.
<laughs> All the Sheri from there. <laughs>
Yeah,
Yeah. Okay.
<laughs>
Ang dami talaga nasasabit dun. Siguro guys, kung nakuha natin lahat yung mga sumasabit dun, nako, napakarami na. Siguro mahigit 10 na siguro yung sumabit na hindi natin nakukuha agad. Kasi once na sumabit na siya dun sa may ng bato, pag pinilit mo siya agad na hatakin, doon na. Nag-stuck na yung isda doon, kung hatakin mo, natatanggal na. Sayang. Oh. Pero at least nakarami na tayo. Panalo. Panalo tayo ngayong araw guys. Wow. Okay guys. So, ito po yung mga nakuha nating mga Sheri. Dami. Yan. So, nakaharvest po tayo dito sa Sealine Beach. Okay. So, nakarami din. Ito may mga numura din ng mga maganda. Yan. So, kung hindi pa siguro guys nasasabit yung mga iba dyan sa malalim, mas marami pa dyan nakuha natin. Oh, ito pa oh. Nakagat-kagat pa yung rod natin, no? Okay guys, hanggang dito lang po yung solo fishing adventures video natin para sa araw na to. Okay, so nakarami din po tayo. Pero yun nga lang, <laughs> tiis-tiis lang sa lamig. Pero ngayon napakaganda na guys. Okay. Ganda ng sunrise ngayon, no? Woo! Super ganda. Yan. Wow. Okay. So, I hope na nag-enjoy po kayo sa video na natin para sa araw na to. Okay, sa mga gusto magano sa spot na to. Okay guys, napakaganda. Napakaganda ng spot to guys. So, kailangan nyo lang maglusong ng kaunti para mapahagis nyo ng malayo. Kasi doon sa unahan, merong may naka ganun doon. Doon yung mga bahay-bahay ng mga Sheri. Okay? Kahit mga maliitan lang, pero makakarami kayo guys. Okay? So, thanks for watching. Don't forget to spread love and always be happy. Bye!